Matagal na talaga naming pinaplano ang trip na ito. Kaso nga lang, palaging di natutuloy dahil tila ba ayaw makisama sa amin ng panahon. Subalit sa puntong ito, di na kami papipigil. Umulan man o umaraw, itutuloy, matagal nang nabimbin na lakad. Madaling araw pa nga lang, e gising na kami. Kaya eksaktong alas singko ng umaga, nakahanda na para simulan ang aming paglalakbay. Ngunit sa hindi inaasahan, tulog pa yata ang iba naming mga kasama. Bagamat ang usapan before sunrise. Pero ganun talaga. Minsan, may mga plano talaga tayo sa bawat lakad na madalas di nasusunod. Subalit, anuman ang dahilan, hindi yan dapat maging rason para di matuloy kung ano man ang lakad na napagkasunduan. So, wala kaming choice kundi maghintay sa iba pa naming kasama. Hanggang sa tumaas ng tumaas ang sikat ng araw. Kaya sa huli, hindi na namin naabutan ang pagsikat ng araw na ganito sana kaganda. Pero ayos lang, may iba pa namang pagkakataon. Nagsimula na nga kaming mag-trek pataas ng bundok at dahil masyado nang mainit, madali kaming mapagod. Kapwa naghahabol ng hininga at naliligo na sa sariling mga pawis. Medyo natagalan nga ang pag-akyat namin. Imbis na thirty minutes trek lang, umabot ng halos isang oras dahil mas marami ang aming pahinga. Pero, kesa magsisihan, siguro, mas mabuting yakapin na lang ang sitwasyon at gawin itong aral para sa mga susunod pa naming paglalakbay. Ngayon, mas naging challenging pa nga ang trail compare sa nakaraan namin akyat, naging mas mayabong ang mga damo dahil tag-ulan na. Pero mas mainam dahil saan ka man tumingin, luntian ang kapaligiran. Sariwang hangin, payapa at tahimik. Tila isang paraiso. Huni ng mga ibon at kaluskos lang ng mga dahon ang pawang maririnig sa paligid.
Pagdating nga namin sa tuktok, naligalig kami kung saan pwedeng iset up ang tent. Kasi nung huling akyat namin, summer pa yon, kaya sunog at mababa ang mga damo. Ngunit ngayon, hanggang bewang na ang taas. Nakakapanibagong pagbabago. Kahit maraming beses na kaming nakarating sa lugar na ito, para pa rin kaming estranghero. Sa huli, nagawan pa rin namin ng paraan. Sa medyo malilim nga kami naglagay ng tent, hindi doon sa mismong peak dahil masyadong mainit. At least dito sa pwesto namin, may mga puno sa paligid. Kaya makakapagpahinga kami ng mas mabuti. Dahil yun naman talaga ang madalas na rason kung bakit tayo nagpapagod umakyat ng bundok. Dahil gusto natin ng pahinga, malayo sa magulong reyalidad. Dahil nga lahat kami ay first time mag-set up ng tent, medyo nahirapan kami dito sa pangalawa. Di kasi nadala yung manual. Kaya nagtulungan na lang kami. Paulit-ulit na subok para mabuo at paulit-ulit na pagkakamali hanggang sa magamay namin yung proseso.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
Parang sa buhay lang, hindi tayo matututo kung hindi natin susubukan. Dahil lahat naman tayo ay nagsimula sa walang karanasan. Pero dahil sa gusto nating sumubok ng mga bagong bagay, nagkakaroon tayo ng mga bagong kaalaman. Kaya huwag matakot magkamali, sapagkat ito ang nagtuturo upang sa susunod, magawa na natin ng tamang mga bagay-bagay. At iyon ang pinakamahalaga.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
Nagsimula lang kami dati sa trip-trip, sa kagustuhang makahanap ng magagandang view for picture taking, nakarating kami ng bundok. Hanggang sa hinanap-hanap na namin. Kaya ngayon, binabalik-balikan na namin itong spot. Ang pinagkaiba nga lang, may mga bago na kaming nakakasama. Mas marami, mas masaya. Kasi ang ganito kagandang lugar ay dapat binabahagi sa iba. Tunay ngang napakaganda ng mundo. Kailangan lang mag-explore para mas ma-appreciate ang ganda nito. Pero hindi naman dito magtatapos ang lahat. Totoong wala naman talaga tayong kontrol sa takbo ng panahon. Ngunit hindi ibig sabihin na kung hindi ito umayon sa atin, ay titigil na lang tayo sa kung ano man ang dapat nating gawin. Pwede naman nating i-enjoy ang buhay, ano man ang takbo ng panahon. Kagaya ng ginagawa ko ngayon. The rain won't stop me in doing things that I love.
Tunay ngang iba't iba ang anyo ng kalayaan. Kadalasan, nasa tunog ng kalikasan, nasa kulay ng kapaligiran, at nasa iyong pag-iisa kung saan dama mo ang katahimikan. Gaano man kasalimuot ang mundo, kapag nandito ka sa taas, kung pagmamasdan ay napakakalmado. Kahit panandalian, nakakatakas tayo sa realidad na magulo. At kagaya ng iba, iyon din ang inakyat ko. Mahanap ang panandaliang katahimikan at pahinga na minsan nang ipinagdamot sa akin ng mundo. Ang sarap lang magmasid sa paligid, malayo sa mapanghusgang mga tao. Dito, malaya akong maging ako. Saksi ang kabundukan sa mga tahimik kong paglaban. Kaya salamat sa pakikinig mo sa mga sumbong ko. Sa paglisan ko, bitbit ko na ang mas matatag na ako. This hiking escapade isn't about standing at the mountaintop. It's about the experience and the journey. Bago ka makarating sa tuktok ng bundok, marami ka munang pagdadaanan. Iba't ibang klase ng trails. Some are easy and others are rough. Kagaya ng aming pinagdaanan. Kung basta na lang kaming sumuko sa gitna ng daan, hindi namin ma-experience ang ganda ng spot na aming napuntahan. Parang sa buhay lang din. Life itself is not easy. Bawat isa sa atin ay may mga tahimik na laban. Sa buhay, kahit mahirap, hindi mo dapat sinusukuan ang bawat laban. Because if you really want a better future ahead of you, you need first to surpass the rocky road before you. As they said, you'll never see the light if you never went through the dark. Lagi nating tandaan, iligaw man tayo ng tadhana, piliin natin palagi ang lumaban. Maniwala tayo sa ating sarili, sa ating kakayahan. Siguradong makakarating din tayo sa ating paroroonan. Padayon lang, aayon din sa atin ang panahon.
Baby, hindi uubra.